Hi guys! Good morning! So ito na nga, pauwi ako ng Cavite and medyo kakarating ko lang din dito sa PITX. And medyo nakaramdam ako ng gutom pero mas gusto ko magkape. Nakailang ikot din ako dito sa PITX and naghanap ako ng makakainan pero dito ako dinala ng paa ko sa Funmart Korean Convenience Store. Medyo bago siya sa akin kaya sige, tinry ko. So yan. So saan pa nga ako didiretso kung hindi sa kapihan. So yan, yung napili ko is yung hazelnut coffee. And kumuha na rin ako ng ice. So, after ko siyang bayaran, ayan, tinimpla ko na nga at nag-selfie pa akyes, ayan. So, hindi ko na kinaya yung gutom ko, kaya nag-ikot ako ulit. Ayan. So, ikot, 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 ikot tayo, girls. Ayan. So, yung napili ko dito is yung Jim Ramen na noodles. And ikaw na rin mamimili ng toppings mo. So, yung napili kong toppings is yung crab meat, yung raw egg, cheese, and yung mushroom ba yun? I don't know the tawag. Ayan. So, sabi ni ate cashier, after kong bayaran is self-service din daw siya. So, may mag-a-assist naman sa'yo. And yung nag-assist sa akin is yung staff. And siya na rin <laughs> nag-videographer sa akin daw, diba? Sobrang bait ni kuya. Siya na rin kinuha kong videographer. So, ayan na nga guys. So, pinaghalo-halo ko na yung seasoning, yung noodles, yung mushroom, and yung crab meat. So, ayan. So, paghalo-haluin mo lang siya. And syempre, ayan. So, sabi ni kuya, later on ko na daw ihalo yung raw egg and yung cheese 20 seconds before matapos yung time. And since self-service siya, syempre, kailangan malinis din. Itapon mo din dun sa tapunan yung plastic na pinag-iwanan mo, girl. Ayan. So, yan yung crab meat. So, medyo ingat lang din kasi dalawa pala yung plastic niya. So, ayan guys. So, medyo assist si kuya sa akin, diba? So, ayan na nga guys, lalagyan ko na ng tubig. Ah! Ito yung medyo nakaka-exciting sa part. Nakaka-exciting sa part. Nakaka-excite na part. So, yun, nilalagyan mo na ng tubig yung noodles mo. So, ayan na nga guys. So, 3 minutes and 6, 15, 14 seconds. So, waiting ako dyan. So, maya-maya kukulo na yan. Ayan. Waiting tayo. So, ayan na nga guys, kumukulo na siya. Nakakatuwa lang, nakaka-amaze kasi as a first timer and curious ako. Kaya ko siya tinry kasi nakakatuwa kung paano siya gagawin. So, natuwa ako kasi na-amaze ako dun sa pagkulo niya kasi para talaga ako nagluluto dito. Ayan guys, nakakatuwa lang. So, tinanong ko si kuya kung pwede na ilagay yung egg. So, sabi niya okay naman na daw. So, yan, lagay na si egg. And maya-maya, ilalagay ko na yung cheese. So, yan. So, yung cheese kasi is quick melt siya. So, ayan. Medyo dalawa yung plastic. Kaya sabi ni kuya, Tingnan ko daw mabuti. So, sabi niya wag ko na daw ihalo kasi quick melt nga naman. So, yan. So, yan na nga guys, luto na siya. And kainan na guys. Ayan na, sarap. Ayan, diba? So, bear with me guys kasi hindi ako masyadong marunong gumamit ng chopsticks. Marunong lang ako kumain. And guys, sobrang, sobrang excited ko kumain. Napaso pa yung dila ko kasi ayan, ang init kasi. So, yummy. Grabe, sobrang sulit. And guys, sobrang ano lang yan. Hindi sobrang mahal nung binayaran ko dyan. Mura lang din talaga siya. As in, sulit dun sa budget na ano, kinain mo. Ayan. So, medyo nag-enjoy ako guys kasi since self-service siya and na-curious ako kung paano siya gawin. So, yan. Medyo higop na ako ng sabaw guys kasi paubos na rin siya. Inaano ko na lang, sinisimot ko na. So, ayan. O, diba? As a gutom na person, naubos ko. Ayan. Medyo nag-enjoy talaga ako and na-enjoy ko yung food. Sulit din talaga yung ano, affordable talaga siya guys. So, wala akong bayad dito guys ha. So, ayan na nga guys. So, kung naghahanap kayo ng makakainan sa PITX, so you can try this noodle or makakainan sa Fun Mart Korean Convenience Store. So, thank you rin sa friendly staff na si Kuya and di ko lang na tinatanong yung pangalan niya. So, thank you guys. Bye!